Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game one, Minnesota Timberwolves versus O K C Thunder, Western Conference Finals na to mga ropa. At dito sa game na to, tinawanan lang ni Anthony Edwards ang ginawa dito ni Shai Gilgeous-Alexander.
Pa.
Ang daming free throws ba naman, ang daming fouls ang nakuha ni S G A dito sa game na to. Hindi na mapigilang tumawa dito ni Anthony Edwards sa mga nakukuhang fouls ni S G A against sa Minnesota Timberwolves. Dito sa game na to mga ropa, naging mabangis talaga ang O K C Thunder at talagang pinahirapan nila ang kupunan ng Minnesota Timberwolves.
Wolves.
Sobrang gandang depensa ang ginawa ng O K C Thunder. Hindi nakaporma ang Minnesota Timberwolves sa magandang depensa na ginawa ng O K C. Ngayon mga ropa, ano nga ba ang nangyari? Paanong tinalo ng O K C Thunder ang kupunan ng Minnesota Timberwolves dito sa may game one?
Isa.
Isa-isa may natin ang pambihirang diskarte na ginamit ng Thunder dito sa may game one kontra sa Minnesota. Ito ang game analysis at breakdown. Game one, Minnesota Timberwolves versus O K C Thunder, Western Conference Finals. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito sa bungad ng laro, tignan muna natin ang depensa ang ginamit dito ng O K C Thunder. Naka man-to-man zone defense sila dyan mga ropa. At sa possession na to ng Minnesota Timberwolves, nakakuha ng two-pointer dito si Jaden McDaniels, basket is good. At dito sa first half mga ropa, nag-struggle dito si Shai Gilgeous-Alexander.
Ad.
Ang first attempt niya mga ropa sa may three-pointer ay malalang nagmintes dito. Samantala mga ropa, kinapitalize naman niya ng Minnesota Timberwolves. Dahil dito sa depensa ng O K C Thunder mga ropa, si Chet Holmgren mga ropa ay lagi siyang nasa may ibabaw sa may depensa. Kaya kinapitalize si Anthony Edwards sa pagkakataon na yan. Ginalawan niya dito sa may three-point area ang depensa ni Chet Holmgren. Basket is good ng three-pointer dyan para kay Anthony Edwards. Kaya dito sa unang frame ng laro mga ropa, lumamang agad dyan ang kupunan ng Minnesota Timberwolves, eight to one ng score.
Kaya
Samantala mga ropa, si Shai Gilgeous-Alexander, sinabi ko nga sa inyo, nag-struggle dito sa first half na to. Mintes ang kanyang tira dito mga ropa. Buti na lang mga ropa kahit papaano dito sa may fast break na to. Good penetration ang ginawa dito ng S G A, sabay pasa papunta kay Hartenstein. Easy two points yan, basket is good. Samantala mga ropa, ang Minnesota Timberwolves bigay ng bola kay Anthony Edwards. Nagkaroon ng enough space, enough separation si Anthony Edwards dito sa may mid-range.
Bash.
Basket is good yan para kay Anthony Edwards. Samantala mga ropa, si S G A naman, sinubukan bumawi dito, nakakuha siya ng driving lane dyan. Pero sinabi ko nga sa inyo, nag-struggle at sobrang alat ni S G A dito sa may first half. Mintes ang kanyang layup dyan. At after nito mga ropa, heto ang naging problema ng Minnesota Timberwolves dito sa may first half na to. Dahil sa good defense na ginagawa ng O K C Thunder sa kanila, maraming turnover sa tinala dito Minnesota Timberwolves. At isa na nga itong turnover na to mga ropa. Pero dyan sa fast break na yan ng O K C Thunder, si Anthony Edwards, hindi siya nag-give up sa play na yan dahil chinase down block niya yung steal na ginawa against sa kanya. What a defense ang ginawa dito ni Anthony Edwards. Dito sa possession ng O K C Thunder mga ropa, dito naman sila lumamang sa may free throw shooting.
Edwards.
Nakakuha ng foul dito si S G A mga ropa. Maraming foul sa nakuha ni S G A dito sa may first half. Kaya kahit maraming mintes ang ginagawa ni S G A, Bawi naman niya ang kanyang puntos dito sa may free throw area. Ang nangyari naman dito mga ropa, possession dito ng Minnesota Timberwolves. Para sa O K C Thunder mga ropa, heto ang naging main problem nila, si Julius Randle. Grabe ang init ni Julius Randle dito sa may first half na to. Total of twenty points kaya tinala agad ni Julius Randle dito pa lamang sa may first half, at ang daming three-pointers ang pinasok ni Julius Randle. Isa na nga itong three-pointer na to, basket is good.
Good.
Tumataginting na ten out of twenty-eight ang Minnesota Timberwolves sa may three-point area mga ropa. Total of thirty points agad yun sa may first half mga ropa. Diyan talaga lumamang ang Minnesota Timberwolves. Kaya nangyari dito mga ropa, abante sa thirteen to seven ang score ng Minnesota Timberwolves. At sa wakas mga ropa, nakakuha na rin ang field goal dito si Shai Gilgeous-Alexander. Good penetration papunta sa depensa ng Minnesota Timberwolves. Easy two points para kay S G A, basket is good. At heto mga ropa, sinasabi ko nga sa inyo, good defense talaga ang nilalaro ng O K C Thunder. At sa good defense na to mga ropa, na i-convert na yan finally ng O K C Thunder into fast break, basket is good din. At again mga ropa, ang main problem nga ng O K C Thunder na si Julius Randle ay tumirada na naman dito sa may possession na to.
N.
Nabigyan siya ng bola dito sa may right side court three-pointer. Kahit na good defense ang ginawa dyan kay Julius Randle, naipasok pa rin ni Julius Randle ang three-pointer dyan sa may right side. At after nito mga ropa, sumagot naman dyan si S G A ng kanyang mid-range jumper. At sinabi ko nga, turnovers lang talaga ang naging problema ng Minnesota Timberwolves dito sa game na to.
Per.
Another turnover na naman na tinala dito ni Donte DiVincenzo. At sa turnover na yan mga ropa, nakakuha ng foul ang O K C Thunder dito sa may possession na to. Yan naman ang naging advantage ng O K C Thunder dito sa may versa mga ropa. Marami silang fouls na nakuha against sa kupunan ng Minnesota Timberwolves. At after nyan mga ropa, another good defense na naman nga ang ginawa ng O K C Thunder.
Wolves.
Itong depensa nga na to mga ropa ang nagpapanalo sa kanila sa Game seven kontra sa kupunan ng Denver Nuggets. Ginagamit ulit nila dito sa Game one kontra sa kupunan ng Minnesota Timberwolves. Nakapag-convert sila ng puntos dyan mga ropa kung kahit sa pagkakataon na to, lumamang na ang O K C Thunder seventeen to sixteen ang score. Nagpalitan naman ng mintes dito si Anthony Edwards mga ropa. Good defense ang ginawa dyan ni Chet Holmgren. At doon sa may kabilang banda mga ropa, nagpalitan nga ng mintes dito si S G A at Anthony Edwards. Mintes din ang tirada ni S G A dito sa may three-point area. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Ngayon mga ropa, nagsagutan naman ng three-pointers dito ang dalawang kalaban na kupunan.
News.
Nakakuha ng three-pointer dito si Donte DiVincenzo sa may right side corner, basket is good yan. Samantala mga ropa, ang O K C Thunder naman ay nakakuha ng three-pointer dito sa may left wing three-pointer. Pumasok din ng three-pointer dyan ng O K C mga ropa, nagsagutan nga sila. At after nito, nagmintes sa Minnesota Timberwolves. Pero yung offensive rebound ay napasa kami naman nila doon sa may ilalim. Second chance points mga ropa, basket is good.
Lalim.
At sa atake na to ni Anthony Edwards, nakakuha siya ng foul. Isang free throw naman ay ipasok ni Anthony Edwards dito. Kaya itong first quarter nito mga ropa, nagtapos to sa score na twenty-three to twenty. Lamang ng three points dito ang kupunan ng Minnesota Timberwolves. Pagbubukas naman ng second quarter mga ropa, nakauna dito ang O K C Thunder. Nakakuha sila ng alley-oop play dito mga ropa at pumasok ang alley-oop play na yan.
Yun nga lang mga ropa, naging problema nga ng O K C Thunder dito ay ang shooting ni Julius Randle. Balasa lang ng bola dito ng Minnesota Timberwolves ng ropa at eventually nag-end up to sa kamay ni Julius Randle dito sa may top of the key three-pointer. Pumasok na naman ang three-pointer dyan ni Julius Randle mga ropa at sa pagkakataon nga na yan, napangiti na si Julius Randle kasi sunod-sunod na three-pointers nga ang kanyang mga nagpapasok. Para sa side naman ng O K C Thunder mga ropa, sa pagkakataon na to, nabigyan ng bola si Alex Caruso dito sa may right wing three-pointer. Pumasok din ang three-pointer dyan ni Alex Caruso mga ropa. Kaya ang nangyari dito, dito sa may second quarter, dikitan pa din ang laban, all twenty-seven na score. Pero heto na nga mga ropa, si Julius Randle ulit. Tandaan natin mga ropa, si Julius Randle ang kumatay sa Golden State Warriors doon sa may serye nila, doon sa may Western Conference semifinals. Natapik yung bola papunta kay Julius Randle again, dito na naman sa may three-point area. At again mga ropa, same result na naman para sa kay Julius Randle dito sa may three-point area. Basket is good na naman yan, three-pointer na yan para kay Julius Randle. Buti nga mga ropa, kahit pa paano may nagiging sagot talaga ang O K C Thunder.
Del.
Yun nga lang mga ropa, dito sa second quarter na to, biglang bumulusok sa opensa ang Minnesota Timberwolves. Nakakuha ng left side corner three-pointer dito si Nickeil Alexander-Walker na pinsan naman ni S G A. At sinubukan naman bumawi dito ni S G A mga ropa sa kanyang mid-range jumper. Yun nga lang mga ropa, hindi nakabawi dyan si S G A. At dahil dyan sa mintas sa tirada na yan ni S G A, again mga ropa, Julius Randle na naman ang tumirada para sa Minnesota Timberwolves. This time naman mga ropa, mid-range jumper ang pinakawalan dito ni Julius Randle. Pumasok yan, basket is good ulit. Kaya nangyari dito mga ropa, naging thirty-five to thirty-one na score. Lumamang dyan ng four points sa Minnesota Timberwolves. At dito sa run na to mga ropa, parehas good defense ang ginawa dito ng magkabilang kupunan. Good defense ang ginawa dito ng Minnesota Timberwolves. Yun nga mga ropa, dito sa may fast break, si Rudy Gobert, parang nawala sa kanya yung bola dito mga ropa, hindi niya natansya yung pasa. Nagtinikling si Rudy Gobert dito sa may fast break mga ropa, buti na lamang nakabawi si Rudy Gobert doon sa may depensa. Good defense yan para kay Rudy Gobert. At dahil sa good defense ni Rudy Gobert mga ropa, magandang transition offense ang ginawa dito ng Minnesota Timberwolves. Pumasok ang three-pointer dito ni Julius Randle sa may top of the key. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, tumataginting na twenty points ang tinala ni Julius Randle dito pa lamang sa may first half alone. At ang daming three-pointers ang ginawa ni Julius Randle dito. Kaya ang nangyari mga ropa, umabante sa score ang koponan ng Minnesota Timberwolves, thirty-eight to thirty-one na score. Si Chet Holmgren naman mga ropa, binakbakan depensa dito ni Rudy Gobert. Ang nangyari dito mga ropa, nakakuha naman ng puntos yan si Chet Holmgren. Yun nga lang mga ropa, sa kabilang banda, good penetration ang ginawa dito ng Minnesota Timberwolves. Sabay pasa kay Rudy Gobert doon sa may ilalim, nakakuha na slam dunk dyan si Rudy Gobert, napadali ang kanyang trabaho, basket is good. At heto mga ropa, magandang play ang ginawa dito ng O K C Thunder. Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay si Shai Gilgeous-Alexander. Dalawang screen na sinet dyan kay S G A mga ropa. At pagkatapos niya set ng screen na yan, nag-set up naman yung dalawang players dito sa may right side wing three-pointer. Napaset ng screen dito sa Isaiah Hartenstein mga ropa, at dahil dyan sa screen na yan, nagkaroon ng opportunity dito si Cason Wallace para Open dito sa may right wing three-pointer. At dahil open na open yan mga ropa, pumasok ang three-pointer dyan ni Cason Wallace. Basket is good. At maganda naging depensa dito ni Jaden McDaniels mga ropa against kay S G A.
Good.
Napilitan mag-turnover dyan si S G A mga ropa. At after nagmintis na naman ang tirada ni S G A dito sa may left wing three-pointer.
Ito.
At anong nangyari dito mga ropa, heto, ginawang play dito ng O K C Thunder para makascore sila. Pumeso na naman sa gitna dito yung isang player ng O K C Thunder. At dahil dyan mga ropa, na-attack niya yung depensa dito ng kalaban ng Minnesota Timberwolves. At dahil sa attraction na yan mga ropa, freely, libreng-libreng nakatakbo dito yung isang player ng O K C Thunder doon sa may lalim. Ginamit na plays yan ng O K C Thunder doon sa may Game seven corner sa kupunan ng Denver Nuggets.
At dito sa
Possession na to mga ropa, gumana din yan. Kaya anong nangyari dito, basket is good para sa kupunan ng O K C Thunder. Yun nga lang mga ropa, si Anthony Edwards hindi hinayaang makaporma dito ng tuluyan ng O K C Thunder.
Edwards.
Gumamit lang siya ng screen dito sa may ibabaw. At dahil sa screen na yan mga ropa, nagkaroon na siya ng enough space, enough separation dito sa may three-point area. At pumasok naman ang three-pointer na yan ni Anthony Edwards, basket is good. Kung kahit sa pagkakataon na to mga ropa, lumobo pa sa nine points sa kalamangan dito ng Minnesota Timberwolves, forty-seven to thirty-eight. At ang nangyari dito sa possession na to ng O K C Thunder, good defense na naman ang ginawa nila dito against kay S G A. Mintes na naman ang tirada dito ni S G A mga ropa. At heto na mga ropa sa pagkakataon na to, na foul si S G A. Natawa na lang dyan si Anthony Edwards mga ropa kasi nga maraming foul sa nakuha agad ni S G A dito pa lamang sa may first half.
True.
Throughout this game mga ropa, maraming fouls na nabingwit ni S G A against sa kupunan ng Minnesota Timberwolves. Maraming puntos din ang kanya nagawa dyan sa may free throw area. At sa possession na to ng Minnesota Timberwolves ng ropa, heto, na foul talaga dito si Anthony Edwards sa kanyang attempt dito doon sa may ilalim.
At
After nito mga ropa, nakakuha ng puntos dyan ang kupunan ng O K C Thunder. At heto din talaga ang main factor mga ropa kung bakit nanalo ang O K C Thunder dito sa game na to. Maganda talaga ang naging depensa nila dito sa game na to mga ropa. Hindi nakaporma dyan ang opensa ng Minnesota Timberwolves, lalo na doon sa may endgame. Dahil nga sa good defense na to mga ropa, nakakuha pa ng two points yan ang O K C Thunder bago matapos ang first half na to. Kaya ang nangyari dito mga ropa, naging forty-eight to forty-four ang score. four points lang hawak na kalamangan ng Minnesota Timberwolves dito sa may first half. At doon sa second half mga ropa, doon na binakbak ng O K C Thunder ang kupunan Minnesota Timberwolves. Gagawa tayo ng separate video dyan para sa second half mga ropa. Ngayon, ano masasabi nyo dito sa game na to? Game one, Minnesota Timberwolves versus O K C Thunder, Western Conference Finals. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng opinion mga ropa. Magkwentuhan tayo.